Hello guys. Ano kaya to? Nauulam kaya? Parang uong bunton naman siya. Ay, nauulam. Uong bunton nga. Wala siyang singsing guys. Pero nag-iisa naman. Nag-iisa lang, sayang. Hanap pa tayo? Wala, nag-iisa lang siya. Walang kasama, nag-iisa. Baka meron pa dito. Wala. Ay, yung mga talong natin, sayang. Hinog na pala. <laughs> Ayun, meron pa guys. Yun, dalawa. Nakadalawa na tayo. Meron pa kaya? <laughs> Para may dagdag. Yun, yun sa baba. Meron na sa baba. Kunin natin guys, meron pa doon. Yun, meron pa dyan. Dito sa gilid. Ayun, meron dyan guys. Hanap tayo. Oo. Malapit na masira. Hmm. Apat na, meron pa isa doon sa baba. Malibre yung ulam natin. Saan na yun? Ito. Yun. Ano pa ba? So, bali lima guys yung nakuha natin uong. Wala na kaya? Oo, may ulam na tayo guys.